Isang pagpapahayag ito ng ating Panginoong Hesukristo. Simple na pagpapahayag, subalit iba ang dating. Bakit? Dahil milagro. Milagro na kung saan ay walang makakagawa nito kundi ang ating Panginoon Diyos lamang. Makita natin ang katotohanan, ang liwanag. Sa simpleng bagay lamang, sa simpleng okasyon lamang, na andyan ang ating Panginoon Diyos. Hindi siya nawawala. Basta, kapag tayo ay may pangailangan, magsabi lamang po tayo sa Kanya. Tulad nga po ng pagbubukas po ng Jubileo kahapon sa San Pablo Cathedral at po sa pagbubukas nito, pero nakita natin ng mga tao, ano po, talagang sila'y bukas na bukas, ano po, at nais nilang makaranas, ano po, makita nila, ano ba itong pinagdiriwang na ito? Ano ba itong bubuksang ito? Ano ba itong hubileyong ito? Walang iba kundi ang Diyos na kasama nating naglalakbay. At sa habang tayo naglalakbay, na andyan ang tayo ay merong pag-asa. Kapag tayo merong pag-asa, na andyan ang ating Panginoon Diyos. Kaya nga po tinawag po tayo mga naglalakbay na merong pag-asa.